So ako po si Daisy Divinia, known as Tita Daisy. Yung time na nilaunch yung prepaid, inalok ako na kung gusto ko magbenta ng prepaid under ng J K two L two. Nagustuhan ko kasi swak to dun sa mga class C, D, and E na low earner na mga clients. Nag-start kami dun sa forty a month na installed. Siguro nag two hundred plus lang ako in a year. twenty twenty-two, four hundred percent, nag one thousand plus. twenty twenty-three, doon na po ako natuwa kasi from one thousand plus, nag eight thousand plus subscriber kami. Actually, ang pinakasikreto natin is, unang-una, budget-friendly. Kasi seven hundred, meron ka ng only internet, plus, uh, kami po yung nagre-repair, kami po yung nagre-reload, parang one-stop shop. So, Insta-Connect po palagi kami araw-araw. So, nag-apply ngayon, ngayong oras, ikakabit siya ngayong oras. Yun po ang pinakamaganda. So, hindi naghihintay ang subscriber. Ang feedback ng mga subscribers natin is positive because unang-una nga, mura siya. Pangalawa, maganda yung setup ng community partners kasi kami na yung nag-i-install, kami pa yung magre-repair, kami pa yung magko-customer service sa kanila, kami pa yung magre-reload sa kanila. So wala silang problema. So magagaling kong agents, binigyan ko sila ng opportunity na gawin na subcontractor kasi ako ang contractor eh. Sa tulong din ni J K two L, nagsarili sila ng, sila rin ang nagbebenta, sila rin nag-install, sila rin ang nagre-repair, sa kanila din ang reloading. So yun ang pinakamalaking achievement kasi twenty-two subcontractors ko na ngayon. So na-upgrade sila, nag-level up sila from agents to business owner na rin sila ngayon. Plus, in financial aspect naman, maganda kasi may financial freedom na ako, nabibili naman namin yung gusto namin, sasakyan, nakaparenovate ako ng house ko ng worth eight million. So, galing po lahat yun sa Converge and to sa Surf to Sawa. Share natin po yung blessings. Share po natin yung opportunity. Maging consistent lang po tayo sa lahat ng ginagawa. Maging grateful sa nagbigay ng opportunity at nagbigay ng blessings. Gusto ko lang po magpasalamat, unang-una sa Converge, sa binigay nilang opportunity sa aming mga partners, sa pagbigay ng hanap buhay sa mga tao, sa pagbigay ng magandang internet sa mga tao. Nagpapasalamat ako sa J K two L two at binigyan kami ng ganitong opportunity kasi kung wala sila, hindi naman ako kakatulong sa mga tao. So, nagpapasalamat po sa